So, ayun guys, katatapos ko lang mag-decorate ng aking Christmas tree. Ah, ang ganda, no? Hmm, tapos na. Malapit ng Pasko.
Kina.
Eksakto naman dumating yung order ni Bebeng ano. Ito yung ano, submeter. Submeter. Kasi papalitan ko na yung aking submeter. Kahapon lang ito in-order, pero dumating niya siya agad. Ang bilis lang. So, ako uli ang magbubukas. Ayan. Hmm. Ganda ng pagkabalot. Mm. Alin? Balot na balot ah. Uh-huh. Ganda. Pero pa. Bukas na.
Paano malaman kung nagana?
Paano natin malalaman kung nagana?
Siguro naman nagana.
Mm.
Yung tatak.
Safari.
Sige daw. Papalit bukas.
Hmm, ang ganda naman ng pagkabalot niya. Oh. Naka-plastic. Asan yung takip nito?
Wala yung takip.
Wala ba ta?
Wala nakataob yan.
May catalog naman na nakalagay. Ito, three nine nine, three nine ito. Hmm.
Patingin ng ano. Patingin ilang may
Pa one na eh. Pa two.
may point.
Oo, pa two na.
Ay, tinisting ito.
Tinisting siya.
Point one.
Point one.
Tinisting. Bukas ikakabit.
Oh, nakasealed pa naman siya, oh.
Nagana yan. Okay.
Legit, legit. Titingnan natin bukas kung gagana. So, ayun lang guys. Bye-bye!